Good morning, mga idol. Punta na naman po kami sa Nyugan. Kami po ay maglulukad na uli. Ito po mga idol, may baon akong tubig. Oh. Punta na ako. Naglalakad na po ako. Punta na sa Nyugan. Eh, hindi pa tapos kasi magkawit. Ay ano, mag-iipon uli. Yung kapatid ko na ando na. Magkakawit na po ngayong maagap na ito. Nauna na po siya. Kasi pag nagkawit siya ng mainit, ay nasusulo na po. <clears throat> Kaya ang ginawa niya, inagapan niya. Na liwa-liwanag na ando na siya. Nagkakawit na po siya. Para pagdating ng init, yan o, nainit na. Ay di, uuwi na siya. Pag siya sulo na, mga idol. Ganun po yun na. Ganda po ng sikat ng araw ngayon mga idol, maliwanag. Ayan o. Maliwanag dito sa amin. <coughs> Ito po ang mga nyugan din sa amin. Ganda pong tingnan. Ganda ng tanawin mga idol. Tingnan nyo. Oh. Ganda oh. Ayan oh. Ang hangin dito malamig. Malamig po ang hangin dito sa amin mga idol. Kaya ako na andito lagi sa linang. Maganda dito ang simoy ng hangin, malamig. Ayan po, inilalakaran ko. Ayan, oh. Ayan, daan na yan. Papunta doon sa aming pinaglulukaran. Ayan. Masukal, medyo masukal ang daan. Pero ayos naman. Malapit lang naman. Paglusong dyan, oh, ayos na. Ano. Ganda po ng sikat ng araw. Ayan. Mga nyugan yan mga idol. Oh. Ito ang dinadaanan ko. Ayan, ganda. Daming nyug. Pababa pa. Ayan, oh. Ganda po ng araw. Oh. Nakasulo. <laughs> Nakasulo. Ayan, naglulusong na po ako dito. Oh. Palusong po yan mga idol. Ano, palusong. Ayan, oh, may baboy laki. Baboy laki oh. Laki ng baboy. Ganda ng sikat ng araw mga idol oh. Ayan, ganda ng sikat ng araw. Kakasulo. Kakasulo. Ayan, malapit na ako doon sa lukaran namin. Malapit na ako doon sa lukaran namin. Ayan na mga idol, yung lukaran namin oh. Ayan oh. Yung inipon ko kahapon. Ayan.
Maganda yan, lukaran namin yan. Yero ang bubong yan. Yero ang bubong. Ayan, mga idol. Diba? Ganda. Yero ang bubong. Aba. Ito po yung lukaran namin, mga idol. Yan, oh, dito kami nagsasaplang ng lukad. Ng mga binaak na niyog. Yan. Yan po yan. Ayan po ang paglulukad, mga idol. Oh. Ayan ang mga bako. Ang lukaran. Yan. Yan ang pugon. Yan ang pugon, mga idol. Diba? Ganda po, ano? Ganda. Lukaran. Tapos ay ang bubong na yero. Oh, maganda. Yan, hindi mababasa. Maraming salamat po at magandang umaga po sa atin lahat, mga idol. Thank you po.